Good morning, guys! Ito kaming tatlo, ang maglolola, nagbe-breakfast. Kayo ba dyan? Kumain na! Itong aking mga po, yogurt and juice, fruit juice. Ito lang kanilang mga breakfast. So, ang peg ng lola, mag-aalaga, magpapakain. Saludo sa lahat ng mga lola dyan. Ingat-ingat din. Si Kulet, sa Tuesday papasok na sa school. Si Kuya Marco, sa September 12 pa yata mag-start ng kanyang schooling. Eh, medyo late sila. Instead, si Kulet, maaga dahil meron pa silang pre-schooling. Kinakailangan nilang matuto makisalamuha sa mga ibang kaedad niya, mga batang katulad niya. Para the next time na dadalhin siya ng kanyang mama ulit sa school, hindi na siya iiyak, para bang masasanay na siya. Ganon dito sa Italy. So guys, please continue watching and support the vlogs of Lola Corazon Guevara and the movie of Kulet and Kuya Marco.
Ciao!
Ayan, ciao daw, ciao. So, ingat kayong lahat dyan. Bye! Like and share and comment down below.